Hello guys, mao to ni akong sira nga ceiling fan, gabing dako magtao-taog bag-o, no, baratohon ra noon ni, guys. Pero durable kayo ni, pila ka tuig po ni bago siya nasira. So karon after pila ka years napalit na jud ako, di jud makaya, guys, kay igang kay sa kwarto. Di jud makaya ano, Ginoo ko, kay igangon ang person, guys. Init kay ang mga panglawas sa person kay tambok kikoy. Kailangan nato og maayo nga paminsar. Kailangan nato og hangin nga, kailangan nato og artificial nga hangin, no. Kay wala man tay aircon, so kailangan nato palit og ceiling fan. Mao gyud ni mga essentials man ni, guys. Maapil man ni sa essentials para sa ako kay Ginoo ko, di jud mabuhi ang person pag walay hangin. Kay grabe jud ka ano kanang singtanon ang person, struggle pa jud kay ko ana, guys, kay dugay kayo na tanggal ang mga roska, murag ahak ang mga screws, guys, dugay kay mga tanggal ang mga screw, Ginoo ko, ambot na lang gyud. Struggle pa ang person dira, guys, kasurrender ron charis. Dagko na kay lagkit na kaayo, guys, dagko na akong mga pawis ani nga side. Antusin na lang jud. Mana, guys, barato ra ni, guys. Napalit ra jud nako ni sa una pagpalit nako ani, guys, kay 300 plus pa lang ni. Ay, 200 plus pa siguro to. Nga karon kay tag 400, almost 500 na gyud siya, guys, pero piyungan na lang gyud nato, no. Piyungan na lang jud nato ay unsaon, kailangan man. Pila na pud baya pud ko kat kuan bulan o tuig naman siguro ko nag-antos pod nga wa ko nag-ceiling fan, pero ang gamit nako electric fan, pero mas ganahan man gud kog ceiling fan, guys. Mas lami ra jud kayo ang habo ang bugas hangin sa ceiling fan kaysa sa electric fan, kay ang electric fan man gud kay mura naka-focus lang sa imuha, samantala ang ceiling fan kay buhagay bungkag, ma-even ang mga ano ang hangin. Mas ganahan ra jud ko sa ceiling fan, mas bugnawan ko sa iyaha. Dagko na kay akong mga singot ana, guys, pasok na sa akong mata, alang na kaayo. Pero sige na lang gyud, kay lang gyud nato ni mahuman karong gabi iha para maayo atong pagtulog. Pero at least na lang na ako naman ako may gani kay naa po ko mga kagamitan pandagat, no. Pero kulang pag ini mo palitan na po ko tools na po akong next paliton, guys. Hinay na po ako palit ang tools. Mas ganahan ra jud ko, guys, hani ko kaugalingon kaysa sa magsige pang hulam. Hinahini ra nato pamaliton, guys. Kay di man pud jud ta ingon nga kabalo ta magkuan ko ano, mga basic basic ra jud ning ato ang nga nakita na pud nako sa akong amahan. Mga nakuha na pud nako na sa akong amahan, guys, nagi-apply ra pud nako pod. Ako ra jud sa tinuod lang pag-istorya, ako ra gyud tigtaod og mga ceiling fan diri sa taas sa balay. Mao jud na siya ang tinuod. Ako ra tigtaod, guys. Kawalo mo pud gamay, no. Naa pud nakatuon ng gamay. Karon kay andam na siya. Oh, tan-awan ninyo, guys, kung unsa sa so struggle po ko ana, guys, sa kamalisod ko kung unsaon nako kay basin masangit sa akong tiyan kay dako ba katag tiyan, guys. Nag-struggle pa ang person dana, guys. Oh, naglibog pa ko ana kung unsaon nako. Ala, pasagdi lang ninyo, guys. Kay nagmatik-matik na siya kung unsaon niya pag matik-matik. No, napaandar ra jud niya at last. <laughs> Okay, nya gitaod na niya, gitaod na sa person. Oh, ayan, lami na kaayo pagtulog, no.